Isa na naman sa masarap na recipe ang aking gustong ibahagi sa inyong lahat. Samahan niyo ako sa ating pagluluto. Gagawa tayo dito ng napaka-creamy ulam for today. Yan, maglaga tayo ng munggo and then i-add na natin sabay sa paglaga ang mga na-slice na natin with puso ng saging. Isa sa mga sangkap na ating i-add on para sa ating ginisang munggo ay ang puso ng saging. Yan, puso ng saging, malunggay at sigarilyas, mga sangkap na ating isahog doon sa ating ginisang munggo. Yan, kasabay ng pagkulo ng ating munggo at baboy, i-add natin dyan ang ating puso ng saging. Nakat natin sa ganyang sizes, palambutin natin dyan sabay-sabay. So, ganyan pa lang ang munggo natin. Cover and wait. Yan, nakita na natin medyo nag-dry. I-add natin ang kamatis at onion natin dyan. So, ayan guys, nakita na natin nag-dry. Kunti na lang ang tubig. I-add natin ang ating kamatis at onion. Kamatis at onion. Yan. So, patuloy natin i-dry yan. Saka lagyan natin ulit ng sabaw. Yan, cover. Yan, silipin ulit natin. Yan, dry na talaga siya. So, mag-add tayo dyan ng tubig ulit. Yan, nalagyan natin sa patubig na yan. Yan ang magiging sabaw natin dito sa ating niluluto. Cover ulit. Yan, sakto na ang lambot ng ating mga inilagay dyan. Lambot ng ating munggo, baboy, at puso ng saging. Mag-add tayo ng another sangkap niya. Gata. Yan, so nakikita nyo, hindi tayo naggisa dahil ginataan ang ating gagawin. Pinakuluan lang natin ang mga sangkap na iyan. So, maglagay muna tayo ng asin. Asin sapat para sa panlasa natin.
Ang ganda, no? Yan. Lagay natin ang isang basong gata. Sarap ulam. Basta may gata, malinamnam. So, i-add natin ang sigarilyas, bell pepper, at malunggay. Yan ang ating mga sangkap na in-add on para sa pagpapasarap ng ating recipe ito. Halo. Wow. Sarap ulam, guys. So, dito na ako mag-e-end. Hopefully, meron din kayong masarap na pagkain sa inyong hapagkainan. Have a blessed day sa ating lahat. Bye-bye, God bless, and maraming salamat ulit. Ang haboy.